So, dito tayo mga ka-trigger sa baba. Nagki-clearing pa yung ating mga backhoe. At nagsusurvey tayo rito sa baba para sa ating excavation ulit. Ayan, ang ginagawa ng ating mga operator, nagki-clearing sila ng area. Mga bakal pinapile nila. At dito naman gawin sa likod ko. Ayan, sinusurvey natin yung ating, ano, ating bubutasin na excavation. Yung natitira. Kinukuha nila yung sukat at saka lapad. Sa ilalim tayo. Medyo manipis-nipis yung hangin dito pero kaya pa naman. Ano, kaya pa? Lipat lahat to dyan, lilipat lahat. Lahat yan lilipat. Lahat yan lilipat doon, lahat. Oo, lahat lilipat doon. Kasi dito nila tinambak lahat, balita ko. So yung mga trigger, yung mga yan. Lilipat namin lahat yun doon. Kasi dito yung hukayin namin. Ay sa likod, gawing likuran ko, yun yung mga nagsusurvey sa likuran. Baka pumitik ha! Baka pumitik! Baka pumitik! Sir Andrew. Sir Andrew yan. Surveyor. Yung mga assistant niya. So doon tayo dumaan kayo na sa taas. Okay, update ko ulit kayo mamaya. Ayan, pinatabtaban ulit. May kulang yata yung ano, yung ating bracket sa, sa gilid. Binabawasan ulit na ng ano. Hindi ko alam kung Sir Adam o si ano, si surveyor yan. So, dagdag trabaho to. Romeo, Romeo. Binababawasan ulit. Okay. Good morning, mga trigger. Dito tayo sa loob ng M R T. So, nagpa-check tayo ng ano, nagpa-pirma tayo ng accomplishment natin. <clears throat> So, babalik tayo sa site, mga trigger. Dito tayo dadaan sa ilalim dun. Sa ilalim dun ng ano, ilalim ng tunnel, lusot dun sa site natin. So, samahan niyo ako, mga trigger.
Balik na tayo ron. Dami, init. Kahapon, maulan. Samahan niyo ako sa ilalim. Mainit pero baha rito, baha. Ito yung pababa. Tayo sa tunnel. At napakadilim dito. Bumabaha pa rito. So yan, maraming trabaho dito mga trigger. Doon tayo galing. Nag-skim coat sila. Ibang trabahador sa ilalim ng tunnel. Skim coat. Tayo. So, ito tayo. Sa tunnel na tayo. Tagos dun sa ating excavation site. Baha kasi rito, kaya may mga ah, uh, ito, ito, ito. Tatok. Nilagay nila para di hindi nabuti ng tubig. Punta ron. Marami nag-skim coat sa ilalim ng tunnel. Eh. Tagos sa dulo. Dulo nito. Doon kami nag-excavate. Pansinin niyo. Ito, Sir Andrew, yung ating surveyor. Yes, sir! <laughs> Balik na ako. Nagpapirma na ako. Sige, sige, sige. Tapos, ito, ito yung ating excavation mga trigger. Oh. Lusot na ako rin sa kabila. Oh. Ito yung dati namin ginawa. Oh. Ayan, ayan. Marami ng mga ano. So, nag-concrete na sila sa gilid. So, daan pa rito. Masyado masikip kasi maraming scaffolding. Patungan nila rito. So, ayan. Ito ang dinadaanan natin, no? So, ayun. Ayun yung ating ano. Ayun yung ating bako. Oh. So, akyat tayo dun. Okay. Thank you and God bless. Tatambak tayo dyan sa area na yan, mga ninety. ninety centimeter yan. Papunta rito. Papunta rito sa ating ano, may concrete.
Okay. Good morning. Ah, grabe naman back job tong nangyari sa ano namin, project namin ngayon. Grabe naman. Oh, back job na naman kami. Napakala daming lupa ang kailangan mga trigger. Mula dyan, papunta ron sa likongkret ng ano, tunnel namin. Tatapalan namin ng pagkadami-daming lupa. Grabe. Ano ba naman niya? Wala na kami natapos na ano. Hindi pa kami nakapagsimula. Back job ito, back job. Sa mga nauna pa namin project. So, na-overcut kami, mga trigger. So, malaking kawalan sa amin to. Ang laki ng tatapalan namin. Kaya mga trigger, gumagana yung ating ano, kilin. Okay, sir.